Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung nanghiram ka ng power bank sa tropa mo.
Power bank ka, para kang 24 seconds shot clock ka.
Okay, 14 seconds.
14 seconds. Okay.
Grabe naman yun.
10 to shoot. Power bank to.
Tapos sira na yan.
Bituan mo, bituan mo, pare. Up, up, 3, 2, 1. Yeah.
Point of view, mag-ingat sa pekeng pera.
Habang nagbibilang ako ng pera, isipin nyo, 100 pesos na nga lang yung gupit sa amin. Check nyo mabuti kapag may nagbabayad sa inyo or may nagbibigay ng pera sa inyo, no? Kasi di ko akala 100 pesos na lang PPKN pa, no? Ito nga pala yung mga totoo, no? Tapos ito yung binayad sa aming peke. Ayan. Mag-iingat kayo
Naging pasyente mo yung kapatid mo.
Okay lang, sir. Bali, 3-5 tanan.
3-5?
Adjust.
Ako nagpatuon king 3-5?
Hindi siya pala nagpaaral.
Ano ba ulam?
Ikaw na may pera na naman.
Eh?
Kaya lahat ng pagkain sa bahay niyo mukhang hindi masarap.
Di ko bet. Sa labas na lang ako kakain.
<laughs> Marami pang pera eh. Yung feel na feel mo na yung kanta kaso may epal kang kaibigan.
Bakit ngayon ka lang? Anong bugag?
Buda. Yung cancel yung surprise proposal dahil ikaw ang na-surprise. Ano yan? Nasa CR. Salamat, Shopee. Ala ka. Lagot. Huwag kakapareho eh. Huwag kakamuka. Yung nakita mo si Crush sa Jiman. Wow. <laughs> Yung pakitang gilas eh. Ba, galing naman. <laughs> Naligat na saglit. Wala na yung motor niya.
So mao to guys, kay wala may laing sudan, nagluto kog noodles ug akong gisagulag itlog ug sa dihang daot man diay ang itlog.
Last option na lang. Uy, masarap yan. Yay!
Wala na lang ko'y sudan guys, nagkaon na lang ko nondon kanon.
Wala na. Sira.
Yan, itlog pa rin. Medyo okay to. Medyo bago pa yung itlog. Tigas pa yung yelo niya eh.
Un po' di sale.
Ang dami naman ng asin.
E poi ci mettiamo un po' di pepe, un po' di pepe nero.
Ano yan? Paminta. Dami naman. Ay, nako. Babacuum niya pa. <laughs>
Mahal, nataba na talaga ako.
Ano ka ba, mahal? Okay lang yan. Para kang ang Barbie.
Wow.
Talaga, mahal? Mukha akong Barbie?
Oo, barbecue.
Barbecue. Yung biglang nag-iiba itsura ng isda. Prito na naging sisig. <laughs> Nangi din yung kaibigan niya. Masyado nagtiwala eh. Maasim pala. Grabe batch ng S5. Barangay Burat number 1. Angela. May ganyang barangay pala. <laughs> Mga BMX rider pag may tumunog sa bike nila. May tumunog eh. Wala ka. Todo check na. Baka nilalagnat.
Kanina guys, kilipay kay ko palitan daw ko ni Mama Samsung natingala man noon ko padulong massage sinilasan.
Uy!
Mama pod oy di man ni mauma di man ni ma-charge.
Samsung na tsinelas. Gamay lang ati pero daw damo lang tawon gid. <laughs> Kala mo ano eh, no? 200. <laughs> Wala 50 lang. Alak ka. Ano tatanggal? Grabe naman yung cake na yan. Mga ayaw ipakain. <laughs> Expire na yan.
La, ang dry na ng bibig ko.
Hindi naman.
Pakis nga.
<laughs>
Sana all.
Ikaw ate ah.
<laughs> Kakaiba tong teknik ng batang to. Diba dapat tatalon-talon yan? Lamang yung ano, may pinakamalaking sako. <laughs> Dapat yung sako, maliit lang. Yung sako magkasya lang sila.
Mga kaibigan, pag yung mga sabi ko, huwag nyo nang subukan. We are the Filipino, magkaisa tayo kasi alam na ninyo yan.
Kaboses ni Tatay Digong ano.
Eh, yung mga basura ninyo, ilagay ninyo sa basurahan kasi para maraming salamat, kababayan ko.
Oh, yung motor, yung motor.
Yung mga motor ninyo, itapon ko yan. Ilagay ninyo sa...
Galing ah.
Oh, bakit?
Kumain na kayo?
Oh, tapos na, kanina pa.
Anong ulam?
Tingnan mo sa rep.
Anak ng batugan.
Wala naman tayong rep.
Ah, wala tayong ulam.
Impas. Mukhang hindi naman nasagi ah. Ayan ah. <laughs> Nahilo na. Kunwari.
Sir, saan siya dadalhin? 6th floor, sir. 6th floor.
Wala naman ah.
May nakikita ka ba dyan?
<laughs> Loko-loko. Nananakot. Nauna nang lumabas si kuya, natakot. Point of view. Yung seryoso kayong lahat sa panonood. <laughs> Ang saya naman.